Narito na ang pinakabagong 2025 Toyota Vios, isang kotse na patuloy na minamahal ng maraming Pilipino. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kabuuang review, mga specs, at tampok ng bagong modelo ng Vios. Isa itong sedan na kilala sa pagiging matipid, maaasahan, at madaling imaniobra lalo na sa masisikip na kalsada ng syudad. Para sa taong 2025, nagdala ang Toyota ng ilang pagbabago na siguradong kagugustuhan ng mga naghahanap ng praktikal pero stylish na sasakyan. Ang panlabas na anyo ng 2025 Vios ay mas moderno at agresibo kumpara sa naunang modelo. Mas pinatalim ang hugis ng ilaw sa harap na may kasamang LED technology para sa mas maliwanag at mas ligtas na biyahe. Ang grille ay mas malapad, nagbibigay ng mas matikas na dating. Makikita rin ang mas aerodynamic na disenyo mula sa gilid hanggang likuran na hindi lamang pampapogi kundi nakakatulong din sa fuel efficiency. Sa loob ng sasakyan, makikita ang pinahusay na interior na may mas magandang materyales at mas maayos na layout ng mga kontrol. Merong infotainment system na may malaking touchscreen na compatible sa Apple CarPlay at Android Auto, kaya madali na ang pag-access ng navigation, musika, at calls habang nagmamaneho. Maluwag ang cabin para sa isang compact sedan at sapat ang legroom para sa harap at likurang pasahero. May automatic climate control na rin sa mga higher variants, isang bagay na madalas hanapin sa mas premium na mga sasakyan. Pagdating sa makina, ang 2025 Toyota Vios ay may 1.5-liter dual VVTi engine na kayang maglabas ng hanggang 106 horsepower. Maaaring pumili sa manual o CVT transmission depende sa variant. Hindi ito para sa matulin na takbuhan, pero para sa araw-araw na gamit, lalo na sa traffic ng Metro Manila, swak na swak ang performance nito. Isa pa sa pinupuri ay ang matipid nitong konsumo sa gasolina. Sa aming test, umabot ito ng hanggang 17 to 18 km liter sa highway at mga 12 to 4 km liter naman sa city driving. May mga safety features din na malaking dagdag sa kumpiyansa ng bawat motorista. Merong anti-lock braking system, vehicle stability control, hill start assist, at sa mga top variants, meron na ring rear parking sensors at camera. Talagang iniangat ng Toyota ang antas ng kaligtasan sa mas abot-kayang segment.
Ang presyo ng 2025 Toyota Vios ay nagsisimula sa humigit kumulang 750,000 pesos para sa base variant at maaaring umabot hanggang mahigit 1 million para sa top-of-the-line variant. Sa presyo, performance, looks at reliability, masasabi naming sulit pa rin ang Vios sa taong 2025. Kung gusto mo pang makakita ng mga review na gaya nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Rev Drive Reviews para sa mga latest car updates, honest reviews, at detalyadong specs ng mga sasakyan na bagay sa bawat Pilipino.